So guys, pasyal kayo dito guys sa bagong pasyalan sa Esplanade. Dito lang yan sa may likod ng City Hall. Post office. Post office <laughs> ng Maynila yan, oh. Post office ng Maynila. Andun sa kabila yung City Hall. Ayan, ang ganda dito. Tara, pasyal tayo. Ikutin natin yung Esplanade. Tara. Ayun tayo sa kabilang dulo. Titingnan natin. Parang haba pa pala doon, no?
Akyat tayo?
Doon ang haba pa niyan. O, tara. Mauna nga kayo.
Yan, yan, yan.
Makidaan. Oh, ang haba pa doon, no? Okay, go. Tingnan natin kung gaano kahaba ito. Oh. Nasa ilalim na tayo ng tulay, oh. Yan, Ilog Pasig. <laughs> Shout out, pasyal tayo dito.
Shout out.
<laughs> Oo. Yan, nasa ilalim tayo ng tulay. Ang ganda sa ilalim ng tulay. Oh, may nakatago pala dito sa ilalim ng tulay, ha? Ha? Yun, oh.
Gusto ko dun, oh.
Oh, mga nagpapapicture, oh. Si James, oh. Oh, <laughs> Allah. <laughs> Ay.
Ay, balak!
Jen! <laughs> Oh, bubulong-bulungan sila dalawa, oh. Takot si ate tuloy. <laughs> May nakakatakot pala. Wag.
Ganan.
Natakot siya eh, guys. Oh, ang haba pa pala dito sa Ilog Pasig.
Oh. Hey.
Oh, sino yan? Ang dami. Oh, ang dami, oh. Oh, ang ganda mamasyal dito. Oh, si Mimi, oh. Mimi! Mimi! Akyat tayo dun. Si Meow Meow. Jen. <laughs> Yun, akyat tayo sa hagdan, Ilog Pasig.
<laughs>
Bigay, bigay,
Meow, meow, meow. Ano ba yan?
Taga-picture mo. Ubusin na yung barya niyan.
Oo. Paganda ng paganda, oh. Ang dami pala doon, oh. Esplanade. Oo. Ang haba pala nito. Oh, doon tayo sa dulo. Oh. Ano natin doon? Pupunta pa ata ito doon sa ano eh.
Roxas Boulevard.
Ano yun? Sa may Divisoria. Ayan, haba pa. Tara.
Sisipay kita na mo, pupulutin ka doon sa kabilang side. Ayaw nga ng daddy mo, gusto ng daddy mo.
Lang.
Picture lang kayo dyan.
Tapos, iyan.
Ay, mahulog yan, mahulog yan. Sige na, baby, oh, dali.
Ito yung Ilog Pasig. Yun. Ang ganda. May mga tindahan pala dito. Oh. Oh. Pasyal na kayo dito. Oh, ang daming pagkain. Oh.
Kami hindi.
Iba-ibang pagkain. Oh. Yan. Ganda dito. Oh.
Siya. Mamaya na, Jay, mamaya. Meron tayong meeting diyan mamaya.
Oo. Walang gutom dito. Ang daming makainan, no?
May umama ka sa baba.
Oo.
Baba na lang tayo mamaya.
Oo.
Bili ako ng baril.
Yeah, ganyan ang gusto mo. Maghanap ng yun. Ang daming mabilhan na pagkain, no? Yun. Tapos, habang nanonood dito sa tabing Ilog Pasig. Oo. Yun.
Yun. Ayan, ang haba pala. Ayan ang papuntang Divisoria, oh. Na tulay. Okay. Hi guys, dito lang yan sa Esplanade. Oo. Hi guys. <laughs>